Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin at ang kanilang mga kilig-worthy na sandali. Ngayon, pinag-uusapan natin sina Kim Chiu at Paulo Avelino na hindi maikakaila ang chemistry sa kanilang bagong pelikulang My Love Will Make You Disappear na pinag-uusapan ng lahat. Mula sa mga mapaglarong panunukso sa kanilang press conference, hanggang sa mga co-star na nagbibigay ng pahiwatig, tingnan natin ang lahat ng makatas na detalye. Si Kim Chiu, Paulo Avelino, at ang mga co-stars nila ay humarap sa press last Wednesday, February 19, 2025, para i-promote ang upcoming movie nila. Pero ang highlight talaga, ang walang tigil na panunukso tungkol sa rumored relationship nina Kim at Paulo. Wilma Doesnt, one of their co-stars, couldn't resist dropping hints. She joked, "Lagi sila nasa tent, e." When asked directly about Kim and Paulo's relationship, Wilma cheekily replied, "Parang." This led to headlines claiming Wilma doesn't give hint, which Wilma clarified wasn't true. Masaya. The teasing didn't stop there. Lovely Abella revealed that they had planned to create a group chat where Kim would give updates about her relationship with Paulo. "Usapan namin gagawa ng GC kung saan magbibigay ng update si Kim kung sila na ni Paulo," Lovely shared. Pero mabilis na nilinaw ni Kim, pero wala pang GC. Dagdag pa ni Lovely, "So wala pa kaming ma-update." The playful banter was everyone laughing and wondering if there's more to Kim and Paulo's relationship than meets the eye. Kim, known for her wit and charm, took all the teasing in stride. She joked, "Mahina si ate ko," referring to Wilma's playful hints. Kim's ability to laugh along with her co-stars shows just how close-knit the cast is, making their on-screen chemistry even more believable. Bagamat hindi pa direktang tinutugunan nina Kim at Paulo ang status ng kanilang relasyon, ang hindi maikakaila na chemistry nila sa My Love Will Make You Disappear ay may mga fans na umaasa ng mas marami pang collaborations, o baka maging real-life romance. Sa kanilang talento at alindog, hindi nakakapagtakang lahat ay nagrooting sa kanila. Kung nasasabik ka rin gaya namin sa chemistry nina Kim Chiu at Paulo Avelino, huwag kalimutang i-click ang like button, i-share ang video na ito sa iyong kapwa kapamilya, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang updates sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, sa tingin mo ba ay higit pa sa co-stars sina Kim at Paulo?